Ano, bunay.
Bunay.
Walang sawang bunay.
Ang kondak. Parang.
Tapos, siyempre, ito, paksiw. Tapos naging
Hmm?
Mahal ito.
Okay, ura, ura. Sundot ka. Ito.
Minor lanay.
Kaya, ha?
Mas mahingit pa iton pag maharang. Kaon, ah. Kaon, kaon lang, try.
Matakbo nga yan, kuan.
No.
May iya nga panahon niya na ulak, inabot na matindi.
Ano? May nakita niyo ka papel dida?
Wala.
Wala ko na inatag.
Okay lang.
Asya nga, pinakamaupay kuno didi nga sports, basketball.
Maupay ko ito, basketball. Kay basketball kasi to, eh.
Hindi ko na Bansa la kuno nga, pero damot nagbabasketball.
Ay, ano, mama?
Ayaw na.
Buta la.
Ay.
Ilan bunay? Pwede ba ito kaon?
Pwede ba? Ano mo?
Ikuan.
Yuhan? Nangaon na siguro.
Ngayon, wala nakakalayuhan.
Aga naman nagmamata. Aw. Awan man itong duduha. Kung nagkuno magluto kay.
Practice na din, no? Adi hi Yuhan, kita na tsura. <laughs> Nakaunit. Ma, kuan ka gatas? You drink gatas? Yeah, mo na lang. Water na lang ako. Yan. Tapos na ako kumain.
Tapos na ito, Antonio.
Kainin ko lang ito isa. Oh. Salamat sa mga nanonood ng videos ko. Ingat kayo. God bless you all. Bye-bye sa inyo.
Happy na, ma'am.